Wow. <laughs> Ah, drama lang, drama lang.
Ang ating mga nominees, ang mga chinichismis. Nominee number one, Alyzza.
Wow, galing mag-volleyball yan.
Ba?
Ah, mukhang chismosa talaga.
Taray, ah.
Oo. At mukhang nananampal.
Serious.
Mabagsik,
Pala.
Nominee number two, Abegeal.
Oh, ay, naku, mas mataray ito.
Ah, eh.
Kala, ito talaga.
Eto, matapang.
Away ito, may plaster.
Okay. Stand by!
Tama.
Stand by, everybody quiet!
Hey!
Wala tatawid!
Wala!
Wala!
Hey!
Wala!
Ang lumilipad na chismis. Take one, action!
Oh, ba't di kayo ano, pumasok sa P E class natin?
Estudyante pala siya.
Baka prof, boss.
Principal.
Baka prof.
Alam nyo.
Professor.
Pag hindi kayo pumasok, ibabagsak ko kayo.
Ayun.
Pala yung teacher.
Professor.
Mali. Kaklase pala, kaklase. Eh, kaklase nyo pa. Oo, pero alam nyo ba?
Yan, yan.
Si, si, si Alyzza. Si Alyzza, yung bagong classmate natin. Ay, alam... Dati mo naririnig, di ba? Oo nga, kasi nga...
Ay!
Ay!
Sinasabi mo na nag-cheat ako.
Paatras.
Gabi-gabi ako nagpupuyat! Hindi mo alam kung gaano ako kahirap nagbabasa ng libro. Tapos sasabihin mo na nag-cheat ako. Paano sasabihin ng mga sister na pa, nagbagsak ako? Paano? Paano ako mag-aaral, ha?
Guard, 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 guard.
Ano sasabihin ng teacher sa akin kung bagsak ako? Ha?
Ano ba inaano mo?
Ano sasabihin sa akin ng sister kapag nabagsak ako, matatanggal ako sa scholarship? Paano ako mag-aaral? Yung mga kapatid ko, paano na? Anong gagawin ko? Hindi ako nakakatulog! Anong ginawa mo? Ba't mo ako pinagchichismisan?
Ayan.
Ha? Anong Pinagsasabi mo sa kanila?
Alam mo, magpa-B P ka sa labas.
Anong ginawa mo sa akin?
Ano bang, ano bang ginawa ko? Ba't ka galit na galit?
Sinira mo yung pagkatao ko.
Ay.
Sinasabi mo sa kanila na nagchichit. Na nagchichit ako.
Grabe.
Anong sinasabi mo sa kanila?
Paano sinasabi mo sinira ko?
Sinas- sinasabi nila sa akin na nagchichit ako, nagkalat Kahapon!
Kailan, kailan ko chinismis yan?
Kahapon!
Kahapon?
Sinabi.
Hindi ako nagchichismis kahapon.
Oo.
May singaw ako kahapon. Hindi ako makapagsalita.
Kita mo, kita mo, kita mo yan! Nagchichismisan pa rin kayo hanggang ngayon? Ha?
Iya kasi, nag-ano, hindi pumasok sa klase.
Hindi! Narinig ko, narinig ko ngayon yung sinasabi mo.
Ah.
Anong sinasabi mo sa kanila, ha?
Narinig mo?
Oo!
May bionic ear ka.
Oo naman! Narinig mo kung gaano kalakas yung boses mo.
Alam mo, pwede naman natin pag-usapan to sa hindi mainit eh.
Hindi.
Doon tayo sa malilim.
Hindi! Paano pag-uusapan na
Tumataas ang dugo.
Anong gagawin ko? Paano ako mag-aaral? Ha? Anong gagawin ko? Paano ako mag-aaral? Na sinira mo na.
Ay.
At ako, eh, bagsak na yung scholarship ko.
Hindi! Hindi!
Anong gagawin mo sa akin?
Hindi ako naniniwala.
Ikaw ba yung magpapaaral sa
Ay, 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 ay.
Hindi ako naniniwala sa ganyan.
akin? Ikaw ba yung magpapaaral sa akin?
Oh, kung talagang ano, kung talagang gusto mo mag-aral, hindi ka magpapa-apekto sa mga hearsay, hearsay.
Sige nga. Yun na nga eh! Sinira mo ako. Tapos yung bagsak, yung grades ko.
Pakispell.
Hearsay.
Paano na? Paano na? Eh, yung grades ko hindi pwedeng, hindi pwedeng bumaba eh.
Wait lang!
Yung grades
Wait lang! Ang dami mong sinasabi. Ako ba bumagsak sa'yo?
Hindi! Pero ikaw yung nagchichismis.
Ay, ay.
Siyempre, yung mga teacher naniniwala na nag-cheat ako tapos tatanungin ako, magre-retake na naman ako ng exam. Ha? Eh, yung pinagpuyatan ko, ano na lang yun?
Ay.
O dapat, alam mo, hindi ka dapat naniniwala sa mga gano'n-ganon. Sinasabi mo.
Hindi! Ano nga yan? Paano, paano nga hindi ako maniniwala na nasira na nga?
Alam mo,
Ay!
Ay!
alam mo, yung chinismis, yung chinismis ko, chinismis lang sa akin yon. Hanapin mo kung kanino nagsimula.
Ayaw magpakat, ayaw magpakat, oh.
Eka!
Ay, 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 magpahawat.
Uh, Mayor, bigyan niyo ng malamig na tubig.
Huli na. Huli na nung lumaban.
Asan yung ano natin?
Oh, pakikuha yung mga gamit mo, ate.
Huh?
Ate, pakikuha yung mga gamit.
Asan yung B P? Pa-check muna.
Okay, B P, B P, baka tumaas.
Patay, friend. B P update.
Mayor, bakit
Oh, yan, para matapos. Sumis sumisikip yan, di ba? <laughs> B P check.
Balita ko, Mayor, yung pangalawa, mas matindi, ah.
Opo, ay, ayun ang chismis din dito talaga.
Oh.
Mayor, pwedeng hindi ko tanggalin yung salamin ko?
Pwede naman.
Para hindi ako sampalin.
O, pwede naman.
Bawal manampal pag nakasalamin eh.
Ganun ba yun?
O, lagay mo.
Ito, malaman natin.
Nakakakaba naman.
Ilan daw? Ayan na!
Ano ba?
Eh, update, ah.
Magkano, magkano bigay?
one forty over one thirty.
one twenty, one forty over one eighty, one ten?
Spike up.
Ano to? High blood na, overspeeding pa.
Okay, everybody!
Ano na?
Okay, next!
Bueno, kaya pa yan, kaya pa.
one hundred lang yung allowed.
Kaya pa, kaya pa po, kaya pa.
Okay, okay.
Tumuto ka pa po.
Sige, rolling.
Alright.
Hey!
Wait!
Ang lumilipad na chismis. Take two. Action!
Uy, <laughs> ano na? Nakita niyo ba si Abegeal? Wala, di ba? Kasi nga, ay, <laughs> tapos, tapos, oo, totoo to. Ay, oh, ano ka ba? Chinismis lang sa akin to sa kantin. Nakuha ko to sa kantin.
Ayan.
Tapos nung, umano ako, pumunta ako doon sa may...
Hoy, baklang pala! Mo, nangingibabaw ang Double guard! Chismis! Bakit mo chinichismis? Na pinagawa ko ang project ko sa iba!
Bakit mo ako kinalbo?
Hindi ko gina pinagawa ang project ko sa iba! Anong pinagsasabi mo?
Alam mo?
Hindi mo ba alam? Honor student ako!
Ala.
Ngayon, wala na.
Honor student ka?
Oo! Ako, ang presidente ng council. Ngayon, wala na!
Ala, ala, ala.
Wala na!
Bakit ano?
Ah! Ang sama ng ugali mo! Sobra!
Sino mas masama ang ugali sa atin?
Ikaw.
Kababae kong tao, kinalbo mo ko.
Ngayon, wala na. Ano nang gagawin ko?
Kung sira ang kinabukasan mo, sira ang itsura ko.
Hindi mo ba alam? Pinaghihirapan ko yung bawat deadline hinahabol ko. Yung mga sleepless nights ko!
Sleepless na.
Para pareho tayo may pinag-iingatan. Yung bawat hibla ng buhok ko hanggang sa anit ko na pinag-iingatan ko, nawala dahil sa'yo.
Wala kang alam kung paano ako nagsusunog ng kilay! Hindi mo ba alam? Pinag-aaral ako ng maigi ng magulang ko! Nagmamakaawa ako
Ayun, ayun.
Nagmamakaawa din ako sa'yo.
Chismis!
Iisa na lang na po.
Nagmamakaawa ako sa'yo! Bawiin mo na yung sinasabi mo! Kailangan ko yung scholarship! Kailangan ko yung scholarship na yun!
Kailangan ko rin yung buhok ko. Paano na ngayon?
Share trauma.
Ah!
Cut, cut!
Mabigat ang laban, ha?
Friend. Ay.
Oh. Sorry, friend.
Dabar, Dabar guards.
It's alright, friend.
Mabigat, mabigat ang ano.
Ayan. Mal mabigat, mabigat yung ano, <laughs> yung buleche.
<laughs>
Palakpakan po tayo dyan sa studio. Malalaman natin kung sino ang ating magaling na artista ngayong araw na to. Umpisa natin sa ano, nominado number one, si Alyzza.
one forty-eight.
one forty. Marami-rami.
one forty-eight.
Over.
Over one twenty.
Sa number two naman, si Abegeal. Ay.
ninety over thirty.
Low blood.
Low
Low blood.
Congratulations kay Alyzza.
Congratulations.
Ating best actress.
Ating best actress ngayon, meron kang five thousand pesos.
Ay, thank you po. Thank you po. Ano po, birthday po ng anak ko ngayon. Tapos wala po akong panghanda actually. Tapos tinawagan lang po ako ng mama ko.
Yan, sakto-sakto.
Ano
Araw-araw magtatalak ka, ha?
Ano pangalan ng anak mo?
Ah, Dexy Ashanti po.
Happy birthday!
Ay, happy birthday. At may one thousand din siyempre si Abegeal. Thank you. Congratulations.
Congratulations, Alyzza. Abangan namin kung makakasama ka sa susunod na Barangay Cinema Presents na Ang Lihim ni Mayor Manalo.
Okay, Dabarkads.
Maraming salamat sa mga friends.
Showing na Ngayong Sabado, June twenty-nine. Markahan nyo na sa inyong mga kalendaryo. Malalaman na natin ang lihim ni Mayor Manalo. Starring Jose Manalo,
Ano yan?
Yee.
Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Atasha Muhlach, with special guest Ruffa Gutierrez.
Uy. Uy. Wow!
Introducing Yanyan De Jesus.
Grabe yun, Yanyan.
Sabado na. Ang lihim ni Mayor Manalo. Okay.